Hello everyone! Gawa po tayo ng Ube cheese pandesal. 150 ml evaporated milk, maligamgam po ito. 2 tablespoon na yeast, pwedeng instant, pwedeng active. At syempre, 1 tablespoon na sugar. Haluin at iset aside ng mga 10 minutes hanggang sa mag-active. Lagyan natin ng 6 cup na bread flour. At ngayon naman, asukal, depende sa tamis na inyong gusto. 1/2 teaspoon na asin. Samahan din natin ng 2 piraso ng itlog, room temperature. I-mix na po natin gamit ang ating electric mixer. Pwede rin naman ang mano-mano. At habang iminimix, lagyan natin ng 1 cup na melted margarine. Pwede rin ang butter. Kaya naman, para lalong sumarap ang ating ube cheese pandesal, lagyan natin ng vanilla. At syempre, lagyan natin ng ube paste, pwede rin ang halaya. Depende kung anong gusto nyong gamitin. I-mix po natin ito ng mga 15 minutes or hanggang sa maging smooth. Lagyan natin ng margarine or butter sa ibabaw, takpan ng plastic wrap at i-rest ng 30 minutes. After 30 minutes po ay ito na siya, nag-double na yung size. I-punch naman po natin sa gitna para ma-release yung air na sanhi ng yeast. At syempre, ready na natin i-assemble. May nakaready na po ako ditong hiniwa-hiwa na cheese. Ganito lamang ang simpleng paggawa ng ube cheese pandesal. Bilugin natin mabuti or i-close natin mabuti, and then kapag kuminis na, ito na at ilagay natin sa breadcrumbs. Palibutan natin ng breadcrumbs para naman pandesal na pandesal ang dating at ating iayos na dito sa ating tray. Isang oras naman po ang pag-proof hanggang sa ganito na lumaki na ulit yung kanyang size. Kaya naman, after ng isang oras, ready na po siyang i-oven. 325 degrees Fahrenheit, 15 minutes or depende sa oven na inyong gagamitin. So ayan, at pagkaraan po ng 15 minutes dito sa aking oven, ito na ang masarap na ube cheese pandesal na talaga namang maghahanda ka ng kape sa sobrang bango pa lang, mabubusog ka na at syempre pwede rin pang negosyo idea.